Isang mapang-akit na babaeng basurero na yumakap sa buhay ng isang escort lady. Kalakal, twenty twenty-five, basurerang pinagpapantasyahan. Pinagbibidahan nina Gold Aceron, Jero Flore, Divine Villareal at Aliya Raymundo. Desperado siyang mamuhay ng komportable, umalis siya sa dumpsite at pumasok sa club. Inilarawan bilang isang nanunuot na pagtingin sa mundo ng pangangalakal ng laman sa isang lungsod ng kasalanan, sinisiyasat sa Kalakal ang mga komplikado ng industriya ng sex trade, tinutuklas ang buhay ng mga nasangkot dito.
Halika na dito.
Nagdesisyon si Alea na lisanin ang pagiging basurero kaya't nagtalo sila ng kanyang boyfriend na pumasok na itong sa pagiging escort. Ngunit maaari rin ba niyang itapon ang kanyang kapatid at ang kanyang kasintahan na nagpapaalala sa kanyang nakaraan? Sa direksyon ni Roman Perez Junior Kung hindi ka pa nakakasubscribe sa aking channel, pakiclick ang subscribe button para laging updated sa mga bagong pelikulang Filipino.